Hello, Nikka. Hello.
Hello.
Tingin ka dito, Nikka. Hello. Papasok ka na sa school? Anong grade ka na?
2.
Ilang taon ka na?
7.
Anong pangalan ng teacher mo?
Teacher Handlet M. Casosa.
Ano yung dinodrawing mo? Ayan, mahilig siyang mag-drawing. Ayan ang drawing niya. Ayos mo, be. O, yan. Ang ganda ng drawing niya. Ayusan siya ng buhok. Tatalian yung buhok niya. Kasi mahaba yung buhok. Ganda naman ang drawing niyan, oh. Oh, saan pa yung iba mong drawing? Yan, pakita mo dito, be. Yung mga drawing mo, yan. Saan pa yung iba? Marami kang drawing, di ba? Oh, kukulayan mo pa yan. Yan, mga drawing ni Nikka. Ang gaganda. Magaling yan siyang mag-drawing. Hilig niyang mag-drawing talaga. Yun. Para paglaki niya, artist na siya. Yan ang tali ng buhok niya. Ang ganda na, oh. Ganda na ng tali. Nice, so piping. Yan, nakahanda na yung mga bag niya. Papasok na siya sa school. Kakain pala muna siya ng tanghalian bago papasok ng school. Yung drawing niya. Nasaan yung isa mo? Ba't hindi mo itinuloy?
Yung
Yan yung mga gamit niya sa mga pan-drawing. Yan. Yan yung ano niya. Ang tawag niyan? Ballpen? Ah, pang-color.
Ano, Plastic color.
Ah, plastic color. Yan naman yung mga tali niya sa buhok. Open mo, be. Ang dami. Dami niyang tali sa buhok. Yan, oh. Binilhan siya ng kanyang mamay ng mga tali. Yan naman yung bag niya.
Ito?
Oh, ang ganda ng bag niya. Saka ito pa yung bag niya. Yan. Yan yung dinadala niya madalas sa school. Yan, nagdo-drawing lang siya. Yung ibang drawing, pakita mo dito para magaya ng mga kids na mahilig mag-drawing ang mga kids. Oh. Dito, yan. Isa-isa, oh, ang ganda-ganda. Anong pangalan niyan?
Mickey.
Yan. Ano?
Mickey.
Oh, kilala niya. Saan pa yung iba? Sino naman yan?
Kwenta.
Ha?
Kwenta.
Oh.
Ayan, sino naman yan?
Benelia.
Ah, lakasan mo para marinig ng bata.
Benelia.
Ah, yung isa. Yan. Mahilig yan siya sa mga drawing. Dito wala na. Hanggang dito lang. Ang drawing mo. Wala na. Ayan pa. Ang dami pang drawing. Oh. Oh, may mga pangalan. Ano si Frank? Ano pangalan?
Frankie.
Frank.
Title.
Yan. Tapos yan. Yan, mansambak yung mga pangkulay niya kasi hilig niya talaga yung mga kulay-kulay na yan. Binibilhan siya ng kanyang mamay ng mga pangkulay, kulay. Kasi hilig niya. Ito naman yung ID niya sa school. Handa na siya. Tapos maya-maya kakain na siya para tanghalian. Diba, Bino? Kain ka mabuti para hindi ka magugutom sa school, no? Hindi ka magbabaon ngayon? Ha?
Burger na baon.
Burger? Ay, yung tinapay kanina. Yan, tapos, tapos na ito. Tali pa na siyang buhok. Oh, yan ang tali niyang ganda. Kukulayan mo pa yan? Galing-galing na magsulat yan, oh. Tapos ililigpit mo na yun mamaya yung mga pencil color mo, no? Pencil color mo.
Yung pambadat ka kanina.
<laughs> Ito yung kwarto niya, oh. Ang daming mga pasabit-sabit na mga drawing. Yan, kwarto niya yan. Yan. Mahilig talaga siya sa mga painting. Yan. Yun pa, mga gawa-gawa niya yan. Yan. Dinidikit niya dito pagka natapos na siya mag-drawing. Mga drawing niya. Uy, sino naman yung maliit na yan? Ha? Sino yung maliit na ito?
Lovely. Lovely.
Ah, nilalagyan mo ng pangalan? Yan ang pangalan daw ng ano, din drawing niya. Yan ang pangalan niya, si Lovely. Yan. Tingnan na drawing na ikaw kasi mamaya-maya papasok na ikaw sa school.
Bye-bye. Bye-bye ikaw.
Bye-bye.
Sabi mo, pasok na ako sa school.
Pasok na ako sa school.
Ito, hindi mo na drawing. <laughs>